Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay tamang-tama po sa panahon po ng Kwaresma. Binigyan po tayo ng aral tungkol po sa pananalangin. Gaano po ba kahalaga ang panalangin? Palagay ko po ay atin po itong nabigyan ng pansin ngayon pong pandemya na ang lahat po ay bumalik sa pananalangin. Lahat po ay nagdadasal at lahat po ay merong hinihinging panalangin. Pero basically, ano po ba ang panalangin? Sabi po, traditionally, and sabi nila, prayer is the weakness of God and the strength of man. It is the weakness of God, kahinaan ng Diyos, sapagkat hindi maaari hindi ipagkaloob ng Diyos sa iyong hinihingi mo kung ito'y sang-ayon sa kanyang kalooban at para sa iyong kabutihan. Kaya kahinaan ng Diyos. At the same time, this is also the strength of man, lakas ng tao. Sa panahon tayo nanghihina, naguguluhan, nawawala ng pag-asa, nabibigo, ang ating pong panghahawakan ay walang iba kundi ang matibay nating pananalangin sa Panginoon na hindi niya tayo pababayaan. At sabi po ni Archbishop Angel sa kanyang definition ng panalangin, prayer is adding God's energy to human resources. Kung anong meron po tayo humanly, dinadagdagan po ng biyaya ng Diyos, ng enerhiya ng Diyos. It is a kind of additional God's energy to us. Kaya naman lumalakas tayo, tumitibay ang ating kalooban, at nagagampanan natin ang ating mga tungkulin at ang mga ibinigay sa ating mga responsibilidad at nakakayanan natin ang mga dagok ng buhay. Sa Banal na Ebanghelyo, itinuro ng Panginoon ang mga disipulo ng panalangin Ama Namin. You know, this is the most complete prayer sapagkat narito na po lahat. Sabi nga yung Acts, A stands for adoration. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Nagpupuri, nagpapasalamat. Contrition, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan para nang papatawad. Thanksgiving, nagpapasalamat dahil binigyan tayo ng makakain, inadya tayo sa tukso, at sa lahat ng ating pangangailangan. And S, supplication. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin. At naroon po ang kompletong pananalangin. Ano po bang itinuturo sa atin ng panalangin Ama Namin? Unang-una po, that there is a Father who loves us immensely and personally, who provides all our needs. A Father who knows the best for all of us. Kaya naman lalapit at lalapit tayo sa Kanya bilang Kanyang mga anak na magbibigay sa atin ng pangangailangan sa Kanyang oras, sa Kanyang kapamaraanan. Pangalawa, ang Kanyang kalooban ang dapat maganap, hindi ang ating kalooban. We pray not to change God. We pray so that we can change our life.
Tayo po ang nangangailangan ng renewal. Tayo po ang nangangailangan ng pagpapanibago. Ang Diyos po hindi natin kayang baguhin. Kaya ang ating panalangin, sana po'y maganap ang inyong kalooban dito sa lupa, gayon din sa kalangitan. At gayon din po, God is a provident Father. All our needs will be satisfied. Pero kailangan po tayong maghintay sa tamang panahon at sa tamang oras na kanyang itinakda. At gayon din po ay ang panalangin para po sa pagpapatawad. Tayo po ay patatawarin ng Diyos kung tayo matutong magpatawad. Kaya naman sa tuwing tayo pong mananalangin ng Ama namin ngayon, alam na po natin ang kahulugan na tayo mga anak ng Diyos. Merong isang amang kumakalinga, nagmamahal, nangangalaga, at nagbibigay ng ating mga pangangailangan. At tayo po ay dapat sumunod lamang tama sa kanyang kalooban. Hindi man natin maintindihan ang kalooban ng Diyos, ng Ama, ay magpasailalim tayo sa Kanya sapagkat the best will in the world is the will of God. At ang ating pong pangangailangan, atin pong hilingin sa Ama. At we just present to the Lord our agenda, bahala na po ang Ama sa ating mga pangangailangan. Hindi po siya nagkukulang sapagkat ang ibinibigay sa atin, tamang-tama lang, husto, siksik, liglig, umaapaw na pagpapala. Amen.